Ang lechon ay centerpiece ng kahit anumang Pinoy na handaan. Bonggang party kapag may lechon sa table. Pipila ka talaga para tikman ang kanyang malutong na balat. Pero ano nga ba ang pinagdadaanan ng isang piggy-wiggy bago maging isang katakam-takam na lechoni? Malalaman yun ngayon ng ating dalawang players. Kaya ano, papasundo ko na sila kay Papa! Ano ba yun? Papa! Where's my personal lalay? Papa! Alam mo, ikaw talaga, Papa, parat na lang pag hinahanap kita, may ginagawa kang sari-sari. Ang takaw mo!
Ma'am, kain po tayo.
Alam mo, Papa, si Yaya na lang pakainin mo at makagutom na yan. Tsaka ikaw pala ang dahilan kung bakit may pa-shake-shake na nagaganap dito sa mga TV natin.
Ma'am, I don't eat pork. It's so greasy.
Really?
Greasy? Eh, mas greasy pa yung mukha mo eh.
Ma'am, ay, naaway ko?
Ay nako guys, huwag na kayo mag-away at pareho naman kayong mga porky-worky. Papa, nahihuli na ako mga shake-shake ng TV. Pwede ba? Sundin mo ng mga players natin at sabihin mo, it's time!
Ma'am.
Oh my gosh!
Kanina pa may lalaki sunod na sunod sa akin dito, yung nakaitim. Isang classic Caesar with grilled chicken.
Ma'am. It's time to play.
Oh my God! Natatakot na ako.
Ma'am. It's time to play.
Oh my gosh!
Oh my God! Oh my God talaga!
Eh, nagko-coffee ako!
Natitense ako!
Ano ba?
Ako nga, hindi pa ako nakapagbayad ng bill ko sa 3 pa ba? Yeah. Si Janelle. Ay!
Oh my gosh! Welcome to OMG. First things first, mahilig ba kayo sa lechon?
Hindi.
Maybe. Maybe normally means yes. Well, good luck na lang sa inyo pareho. Kasi ngayon, wala kayong choice. Dahil nandito tayo ngayon sa